Ang aking naman meron.
Delikado.
Ayaw kayo mga bata yung ahas.
Ahas.
Kagaya mo ako, sinulog dayam.
Layo ka daw dyan.
Agay ko pa ahas.
Uy! Bata. Bihira nga kalkot dyan.
A few moments later.
Ayan mga kapatid, good morning sa lahat. So nandito tayo ngayon sa kakape muna tayo. So maglakad-lakad tayo mga kapatid.
Init. Dapat yung maganda.
Parang kanina pa yan ah. Isang oras na po. Ah? Hello po. <laughs> Kanina pa po? Ah, malapit na.
So, sir, this is our first time. First time in our life.
Buti hindi po kayo dinugo. <laughs> Ayan mga kapatid, so naghahatak sila ng lubid. Ayan.
Perfect pala.
So ito yung isang end nung lubid. Nandun yung isa. Ayan.
Ay, hindi. Hindi pwede.
So magsasalubong sila dito. Ayan, para dun sa net. Ayan, malapit na yung ano, malapit na yung net. Tignan natin kung anong huli. <laughs>
Bay na niya.
Wala. Walang huli.
Kuya.
Walang huli.
Pinakadumot.
Huli yung mga malalaki.
Oh, number one. Oh, number one.
Tumaling yung malalaki.
Ulag.
Ahas!
Ulag. Unahin ng mga meron. Delikado.
Eh, naulag na eh. Layo kayo mga bata yung ahas.
Delikado.
May ahas.
Tugayam mo ako at inulog dayam.
Layo ka daw dyan.
Agay mo kaya.
Kumagat ka na.
Uy, dahil.
Bata.
Na!
Bihirang nakakalusot dyan. Nakagat.
Ano pa ba kaya? Huli mo lang.
Mahaba.
May ahas lang.
May si snake.
Hello.
Bakit?
Tara, uwi na tayo.
Makamantag po yan?
Meron din.
Mo ko dan bibigay sa'yo.
Wala mang kamandag, masakit din.
Ay, ma'am ni Manong, taso natin mang kilo.
Eh, bagam layo-layo naman. Layo niya eh.
May ano, may expert na kukuha ng ahas.
Alis.
Ah, tawagan mo.
Diba? Yan, baka makagat yan. Babalik na sa tubig yan.
Ang laki.
Pwede na yan, gataan yan, sarap yan.
Ano yung kalasan niluto ko noon, di ba?
Mm.
Maliit yung ulo.